Dito na po guys yung gym ni Rey ORAIS dito po. Setagaya po ito. Ha? Ayan po yung gym ni Rey ORAIS. Setagaya. Ayan. Boxing gym. Silipin po natin si Rey. Ano na po sila. Alam mo naman dito, mahirap ang video-video eh. Ano natin. So,
Ano Willie?
konnichiwa. Si Rey ORAIS. Ah, ganun din.
Heavyweight. Dito, kabayan ko ito dati.
Hi?
Ano ba, siya ka?
Ano, no?
Mabis ka?
Nag-ano?
Mabis ka?
Hindi, hindi. Manonood lang ako.
Ay, visitor lang kasi, bro.
Nagbibideo lang ako kasi nakakahiya, may hapon eh. Alam mo naman sila.
Visitor lang kasi, bro, kaya di pwede mag-sparring home face pa rin.
Na okay lang. Pa-shoutout na lang sa mga ano, mga fans mo.
Ha? Ano ba? Vlogger ka pa rin pala. Still vlogger pa rin pala yan?
<laughs> Hindi. Alam mo na, paano ano lang pa. Ito yung gym ni ano, WBA Super Champion.
Tama ra kayo.
Super Champion pala ito, no?
Oh, Japan champion. Eh, tama kayo. Yan, 5 p.m. hanggang 5 p.m. lang 9:30. Ako lang mag-isa dito eh. Saka, ito, bago trainer, ano ito? Japan champion.
Patuturuan ko lang yung dalawang anak ko.
Sabi ko sa kanila eh, siguro first time maka ano kayo, maka physical ng speed, stamina, speed, acid, saka ano, saka stamina. Try ko kayo kung kaya niyo.
Oh, sige. Onegaishimasu, paki na lang.
Oo, problema.
Yoroshiku onegaishimasu.
Kau pa, mati kan.
Yan, yan.
MANOYWILLY, kau mati kan.
<laughs>
Yes, YouTuber, right? MANOYWILLY. <laughs> No problem.
Ray.
So?
Rey, turo.
Manny Willie, same province, Leyte. Ah, Leyte. Yeah.
Rey, turuan mo nga yung specialty mo yung gano'n, yung hindi nakikita, di ba ganyan?
Kaliwat siya, di ba?
Kaliwete siya.
Oo. Ano sa akin? Ito sa akin.
Yun ang maganda yung ano, yung, di ba, pag akala mo jajab.
Okay.
どうしたの？
いや、ちょっと寒い。
寒い。
<laughs>
え、 Yung parang ano, akala mo jajab tapos ano, Rey no specialty ko. Up, straight みたいのアッパー。 Straight, straight かなと思ったらもう、プン。こんな感じ。こんな感じ。こうでしょ。プン。うまいよ。うん。